Isipin ninyo ang sitwasyon. Habang naglalaro ang pusa ninyo, bigla itong mali ang talon at ngayon ay pilay na. O nakakain ng hindi nararapat mula sa hapagkainan ninyo. Ang unang papasok sa isip ninyo ay panika. Ang pangalawa, ano ang dapat gawin agad-agad? Ngayon, aalisin natin ang panikang iyan ng tuluyan. Bubuo tayo ng isang perpektong first aid kit para sa pusa na dapat ninyong ihanda sa bawat tahanan kung saan mayroong ating balbon na kaibigan. At pinapangako ko, mamamangha kayo kapag nalaman ninyo kung ano ang pinakamahalagang sangkap nito. Hindi pala gamot. Ang mga pusa ay tila napakaliksi at halos hindi masaktan. Ngunit ang kanilang likas na pagiging mausisa ay madalas nagdudulot ng maliliit na sugat, pagkalason o alerhiya. At habang abala kayo sa pagtawag sa veterinaryo or pagmamaneho papunta sa klinika, nawawala ang mga mahalagang minuto. Sa mga kritikal na sandaling ito, ang isang kumpletong first aid kit ay magiging pinakamahalaga ninyong kaalyado. Tandaan ang mahalagang prinsipyo, ang first aid kit ay ginagamit para sa pangunang lunas bago pa man makapunta sa veterinaryo, hindi ito pamalit sa kanya. Kaya, simulan na natin itong buuin. Ayan, buksan na natin ang ating imahinasyong first aid kit. Ano kaya ang ilalagay natin doon bilang una? Siyempre, ang mga pang-dressing sa sugat. Ito ang pinakapundasyon na hindi dapat mawala sa anumang hiwa, gasgas, o mas malalang pinsala. Ang pinakamahalaga sa bahaging ito ay ang sterile na gasa. Binibigyang diin ko, DAPAT STERIL. Kapag nabiyak o nasira ang balat, ang iyong pangunahing kalaban ay impeksyon. Sinisiguro ng sterile na gasa na hindi mo dadagdagan ang bakterya sa sugat. At heto ang isang napakahalagang paalala. Huwag na huwag, naririnig nyo ba? Huwag na huwag gumamit ng ordinaryong bulak para sa paglilinis o pag-aalaga ng bukas na sugat. Ang maliliit na hibla nito ay madaling dumidikit sa ibabaw ng sugat at napakahirap itong alisin pagkatapos. Maaari itong magdulot ng matinding pamamaga at magpabagal sa paggaling. Samantala, gamit ang mga gasa, maaari mong dahan-dahang tapikin ang paligid ng sugat. Diinan ito para mapahinto ang kaunting pagdurugo o gumawa lang ng panakip na proteksyon sa ilalim ng benda.
Mas mainam na mayroon kang reserba ng ilang pakete na may iba't ibang laki. Maliliit para sa maliliit na gasgas at mas malalaki para sa mas malalaking sugat o pinsala. Ito ang iyong numero unong kailangan pagdating sa mga panustos. Ngayong natakpan na natin ang sugat gamit ang sterile gauze, kailangan na natin itong ipirmi. At dito napapasok ang tunay na bida sa ating veterinary first aid kit, ang self-adhering bandage. Kung minsan mo nang sinubukang lagyan ng ordinaryong plaster ang pusa, alam mong napakahirap nito. Kumakapit ito ng husto sa balahibo at ang pagtanggal nito ay nagiging bangungot para sa lahat ng kasangkot. Ang alagang hayop na masakit na at takot ay nakakakuha pa ng dagdag na stress. Ang self-adhering bandage ay may napakasimpleng solusyon sa problemang ito. Ang kakaiba rito ay dumidikit lang ito sa sarili niya, pero hindi ito dumidikit sa balahibo, balat, o kahit sa kasangkapan. Ibalot mo lang ito sa paligid ng apektadong bahagi sa ibabaw ng gasa. Ilang beses lang ikot, putulin, at diinan ang dulo. Tapos, ang benda ay mahigpit na nakakabit, hindi dumudulas, pero hindi nito sinisikip ang tisyo. At pagdating ng oras na tanggalin ito, madali rin itong matatanggal nang hindi man lang nabubunot ang ni isang balahibo. Ang simpleng bagay na ito ay makakatipid ng maraming pagod at stress para sa iyo at sa iyong alagang hayop. Siguraduhin na mayroon kang kahit isang rolyo nito sa iyong first aid kit. Sige, handa na ang benda. Pero bago natin ito ilagay, kailangan munang linisin ang sugat. At dito, nais kong paalalahanan kayo sa pinakakaraniwang pagkakamali. Pakiusap, kalimutan na ang paggamit ng yodo, brilliant green at rubbing alcohol para sa mga sugat ng pusa. Ang akma sa tao ay maaaring lubhang mapanganib sa kanila. Mas malambot ang balat ng pusa at ang mga agresibong sangkap na ito ay maaaring magdulot ng matinding chemical burn at matinding sakit. Matapos ang ganyang pagpapagaling, ang pusa ay hindi na magtitiwala sa inyo at hindi na magpapalapit sa susunod. Ang dapat ninyong gamitin ay mga antiseptics na water-based at walang alcohol. At ang pinakamagaling dito, walang duda, ay ang chlorhexidine. Mainam ito sa pagpatay ng mikrobyo, hindi nakakahapdi, hindi nakakairita, at hindi nagbibigay kulay sa balahibo.
Ibabad lang dito ang isang sterile na gasa or bulak na pinag-usapan natin kanina at dahan-dahang linisin ang balat sa paligid ng sugat. Ito ay ligtas, epektibo at napakamura na talagang kailangan sa bawat veterinary first aid kit. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga pagkakataong hindi lang basta kailangan disimpektahin ang sugat, kundi hugasan muna. Halimbawa, isipin ninyo na umuwi ang inyong pusa mula sa labas na may kalmot at may nakikita kayong lupa or maliliit na dumi sa loob nito. Ang paglagay agad ng antiseptiko ay hindi magandang ideya. Kailangan muna itong linisin. At para rito, dapat ay mayroon tayo sa ating first aid kit ng isang simple pero napakahusay na gamit, ang physiologic solution. Marami ang nakakakilala rito bilang saline solution or normal saline. Sa esensya, ito ay isang sterile na solusyon ng asin na ang konsentrasyon ay kapareho ng sa plasma ng dugo. Kaya naman, ganap itong neutral sa katawan, hindi mahapdi at hindi nagdudulot ng anumang iritasyon. Ito ang perpektong solusyon para sa mekanikal na paglilinis. Maaari ninyong kuhanin ito gamit ang hiringgilya na walang karayom at banlawan ang sugat ng may presyon upang maalis ang lahat ng dumi o dayuhang partikulo. Pero mayroon pa itong pangalawa at hindi rin gaanong mahalagang gamit, ang paglilinis ng mata. Kung may pumasok na alikabok, dumi o hibla ng buhok sa mata ng pusa, ang saline solution ang inyong magiging sagot. Gamit ito, ligtas at epektibo ninyong mahuhugasan ang mata para maalis ang sanhi ng iritasyon. Ito ay isang universal at napakamurang gamit na magagamit sa napakaraming sitwasyon. Ayan, nalinis na natin at na-disinfect ang sugat. Ano na ang susunod? Minsan, lalo na kung malalim ang gasgas, pwede nating tulungan na mas mabilis itong gumaling. May mga espesyal na ointment para dito na nakakatulong sa paghilom ng sugat. At dito, napakahalaga na magbigay ako ng babala. Ang pagpili ng ganitong ointment at desisyon kung kailan at paano ito gagamitin ay dapat manggaling sa isang veterinaryo. Huwag ninyong sariling bigyan ang pusa ninyo ng ointment, lalo na kung meron itong antibiotics. Gayunpaman, may isang gamot na madalas nire-rekomenda ng maraming veterinaryo para sa bahay, lalo na sa mababaw at malinis na hiwa. Ito ang ointment na Levomekol.
Ito ay may dalawang pangunahing epekto: lumalaban sa bakterya at nagpapasigla sa paggaling ng tissue o laman. Pero may kailangan tandaan. Pagkatapos ipahid ang ointment, kailangan siguraduhin na hindi didilaan ng pusa ang sugat. Para dito, karaniwan nilalagyan ng gasa o malinis na tela ang nilagyan ng ointment at iniipit o nilalagyan ng self-adhesive bandage para hindi matanggal. Maaaring gamitin ang Levomekol sa maliliit at ibabaw lang na sugat at pagkatapos lamang na sigurado kang malinis ang sugat. Kung may anumang pagdududa ka o kung mukhang malubha ang sugat, tumawag o dumalaw ka agad sa veterinaryo. Para mas kumpleto ang ating mga pangunahing kagamitan, idagdag natin ang ilang simple pero napakahalagang bagay. Una, ang cotton pads. Mahalagang tandaan na cotton pads talaga ang bibilhin, hindi lang basta bulak. Mas madali itong gamitin dahil siksik ang texture, hindi madaling maghiwalay-hiwalay, at hindi nagiiwan ng himulmol na maaaring mapunta sa sugat. Malaki ang tulong nito. Halimbawa, para punasan ng balat sa paligid ng sugat gamit ang chlorhexidine. Tanggalin ang dumi o dugo. Pangalawa, ang cotton buds. Hindi ito pwedeng mawala, lalo na para sa tumpak na paglagay ng gamot. Halimbawa, kung kailangan mong maingat na lagyan ng ointment ang isang maliit na galos o linisin ang sulok ng mata. Nakatutulong ito upang maging tumpak ang paglagay ng gamot nang hindi ito kumakalat sa iba pang bahagi. Mura lang ang mga ito at simpleng bagay, pero kapag kailangan, malaking abala ang kawalan nito. Kaya siguraduhin na may inilaan kang espasyo para sa mga ito sa iyong first aid kit. Makakatulong ito upang maging mas maayos at epektibo ang proseso ng paggamot sa sugat. Mula sa mga gamit na nauubos, lumipat naman tayo sa mga kasangkapan. At ang unang kasangkapan sa ating listahan ay dapat na pinakaligtas. Ito ay gunting, pero hindi pangkaraniwan, kundi yung may mga dulo na mapurol at bilugan. Bakit ito mahalaga? Isipin ninyo, kailangan ninyong gupitin ang bendahe mula sa paa ng isang balisa at nagpupumiglas na pusa. Isang maling galaw lang gamit ang matatalim na gunting at maaari ninyong hindi sinasadyang masundot o masugatan ng alaga na magdadagdag pa sa pinsala nito. Ang gunting na may mapupurol na dulo ay lubos na nakakapigil sa ganitong posibilidad.
Gamit ito, ligtas kayong makakakilos malapit sa balat ng inyong alaga nang hindi natatakot na masaktan ito. Sa pamamagitan din nito, kung kinakailangan, maaari ninyong maingat na gupitin ang balahibo sa paligid ng sugat upang hindi ito makasagabal sa paglilinis at hindi mapunta sa loob. Ang ganitong uri ng gunting ay tinatawag ding tactical scissors or bandage scissors, pangputol ng bendahe. Ito ay isang maliit ngunit napakahalagang detalye na nagpapakita ng inyong pagiging maingat at pagmamalasakit sa kaligtasan ng inyong pusa. Ang susunod na mahalagang gamit na dapat nasa first aid kit ay ang sipit. Pero hindi yung makapal na sipit pangkilay, kundi yung manipis, matulis, at may magandang pagkakakapit ng dulo. Ang pangunahin nitong trabaho ay ang mga maselang gawain. Sa ganitong uri ng sipit, mas madali mong maaalis at mahuhugot ng maingat ang tinik sa paa ng pusa. Kung susubukan mong gawin ito gamit ang mga daliri o makapal na sipit, malaki ang posibilidad na maputol lang ang tinik at manatili ang bahagi nito sa balat na magdudulot ng pamamaga. Pangalawa, at hindi rin gaanong mahalaga, ang gamit ng sipit ay sa pagtanggal ng garapata. Kung nakatira ka sa lugar na maraming garapata at lumalabas ang iyong pusa, ang kakayahang tanggalin ng tama ang parasitong ito ay isang mahalagang kasanayan sa buhay. Kailangan mong hawakan ang garapata gamit ang sipit ng malapit sa balat hangga't maaari at dahan-dahan itong hugutin na may bahagyang ipihihit na galaw. Ang tamang sipit ay makakatulong para magawa ito nang hindi nadudurog ang katawan ng garapata at hindi iniiwan ang ulo nito sa balat na napakahalaga para maiwasan ang impeksyon. Kaya naman, ang isang maganda at dekalidad na sipit ay hindi luho kundi isang pangangailangan. Sige, dumako na tayo sa susunod na gamit sa ating listahan. Ngayon, babanggitin ko ang isang bagay na madalas binabalewala ng marami. Pero ang kawalan nito ay kayang gawing isang malaking pagsubok ang isang simpleng proseso. Ito ang ordinaryong disposable syringe na walang karayom. Nirerekomenda kung mayroon kang ilang piraso ng syringe na magkaiba ang sukat, halimbawa, tig-2 at 5 mililitro. Para saan ang mga ito? Una, ito ang perpektong gamit para painumin ng likidong gamot ang pusa. Ang pagsubok na painumin sila gamit ang kutsara ay madalas nagtatapos sa kalahati ng gamot na nasa damit mo, at ang natira naman ay sa nguso ng pusa.
Pero gamit ang syringe, maingat mong mailalagay ang likido sa gilid ng bibig, sa likod ng pisngi, at kusang lulunukin ito ng pusa. Pangalawa, ang syringe na walang karayom ay malaking tulong kapag may dehydration ng alaga o kung kailangan lang painumin ng karagdagang tubig. Maaari kang sumalok ng malinis na tubig dito at unti-unting ibuhos sa bibig ng pusa. At pangatlo, gaya ng nabanggit na natin, napakakomportable nitong gamitin para hugasan ang mga sugat o mata gamit ang saline solution dahil makokontrol mo ang lakas ng buga ng tubig. Ito ay isang multi-purpose at napakahalagang gamit na mura lang, pero napakalaki ng pakinabang. Ang susunod na mahalagang gamit sa ating first aid kit ay ang electronic thermometer. Ang pag-alam sa normal na temperatura ng katawan ng iyong pusa at ang kakayahang sukatin ito ay isang pangunahing kasanayan para sa bawat responsableng may-ari. Ang pagtaas o pagbaba ng temperatura ng kanilang katawan ay isa sa mga pinakaunang at pinakamaliwanag na palatandaan na may problema sa iyong alaga. Maaari itong indikasyon ng impeksyon, pamamaga, pagkalason o sobrang paglamig ng katawan, hypothermia. May dalawang mahalagang bagay na dapat tandaan. Una, ang pagsukat ng temperatura sa mga pusa ay ginagawa sa pamamagitan ng tumbong o rectally. Hindi man ito ang pinakamasarap na pakiramdam para sa kanila, ngunit kinakailangan ito. Pahiran ang dulo ng thermometer ng petroleum jelly o anumang mamantika na cream at dahan-dahang ipasok sa tumbong. Pangalawa, ang normal na temperatura ng katawan ng mga pusa ay mas mataas kaysa sa tao. Ito ay karaniwang nasa pagitan ng 38 hanggang 39 degrees Celsius. Kung sukatin mo ang 39.2 degrees Celsius, ito ay sapat ng dahilan para mag-alala at tumawag sa veterinaryo. Ang temperatura naman na higit sa 40 degrees Celsius ay hudyat para sa agarang pagkilos. Ang electronic thermometer ay ang iyong pangunahing diagnostic tool na makakatulong sa iyo na agad na matukoy ang anumang panganib sa kalusugan ng iyong alaga. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang kasangkapan na karaniwang ginagamit para sa grooming, ngunit sa mga emergency, maaari itong maging mahalagang bahagi ng pangunang lunas. Ito ang pamputol ng kuko ng alaga o nail clipper. Maaaring itanong ninyo, bakit ito kailangan sa isang first aid kit?
Ang sagot ay simple. Para sa tulong kapag may pinsala ang kuko ng inyong alaga. Ang kuko ng pusa ay hindi lang basta pangkalmot. Isa itong komplikadong istruktura na may ugat ng dugo at ugat sa loob. Minsan, sa gitna ng masiglang paglalaro o maling pagtalon, maaaring sumabit ang kuko ng pusa at bahagyang mabali o matanggal. Ang nabaling kuko ay nagdudulot ng matinding sakit. Madalas itong sumasabit sa kung saan-saan na lalong nagdudulot ng pinsala at maaari pa itong dumugo. Sa ganitong sitwasyon, kinakailangan na maingat na putulin ang nabaling dulo upang hindi na ito makasagabal at lalong lumala ang pinsala. Kailangan itong gawin ng napakaingat upang hindi matamaan ang buhay na bahagi ng kuko o ang tinatawag na quick. Bagamat delikado, minsan ito ang tanging tamang solusyon habang hinihintay ang pagpunta sa veterinaryo. Kaya naman, mahalaga na mayroon kayong dekalidad at matalas na pamputol ng kuko na laging nasa kamay. Pagdating sa pinsala sa kuko, kailangan nating paghandaan ang pinakamalalang posibleng mangyari, ang pagdurugo. Kung aksidente mong tinamaan ang ugat ng dugo habang ginugupitan ng kuko, o kung ang pusa mismo ang nakalas ng kuko nito, posibleng dumugo ito ng malakas. Ang takot na pusa ay gagalaw-galaw sa paa nito. Ikinakalat ang dugo kung saan-saan, na lalong magdudulot ng matinding pagkapanik mo. Sa ordinaryong paraan, mahirap pigilan ang ganitong uri ng capillary bleeding. Para sa ganitong mga sitwasyon, mahalaga na mayroon kang special na pampahinto ng dugo sa iyong first aid kit. Ito ay maaaring isang hemostatic powder or pulbo na nabibili sa mga pet shop. Ilagay lang ang isang kurot ng pulbo ng direkta sa dumudugong dulo ng kuko at agad itong hihinto sa loob lang ng ilang segundo. Bilang alternatibo, mayroon ding pampahinto ng dugo na hugis lapis na gawa sa silver nitrate na matatagpuan sa mga ordinaryong botika. Ito ay tunay na kaligtasan na makakatulong para mabilis na matugunan ang problema, mapanatili ang iyong pagiging kalmado at mapanatili ang kalinisan sa bahay. Ayan, nakabuo na tayo ng isang mahalagang koleksyon. Pero ano ba ang pinakamahalagang bahagi na nabanggit ko sa simula? Ang pinakaimportante at baka hindi mo inaasahan na bahagi ng iyong first aid kit ay ang iyong pagiging kalmado.
Oo, ganoon nga. Kapag nasa iyo na ang lahat ng kailangan, hindi ka kakilos ng nagpapanik, kundi ng may kaayusan at kalinawan. Ramdam na ramdam ng mga pusa ang ating emosyon. Ang isang kinakabahang may-ari ay katumbas ng isang natatakot na pusa na mas mahirap tulungan. Ang first aid kit ay hindi lang basta isang koleksyon ng benda at gamot. Ito ang iyong kasangkapan ng kumpiyansa. Ginagawa nitong isang mapaglalabanang sitwasyon ang isang nakakapanik na problema. Alam mo na mayroon kang panlunas sa sugat, panghinto ng pagdurugo at panulong sa pagkalason. Alam mo rin kung sino ang tatawagan. Ang pagiging handa na ito ang mismong makakapagligtas ng buhay ng iyong alaga sa pinakamahirap na sandali. Kaya, sa pagbuo ng first aid kit, nagbibigay ka ng pinakamahalagang ambag para sa kaligtasan ng iyong mabalahibong kaibigan. Maraming salamat sa panunood ng mahalagang video na ito hanggang sa dulo. Kung nakatulong ito, mangyaring mag-like at mag-subscribe sa channel upang hindi ninyo makaligtaan ang aming mga bagong payo sa pag-aalaga ng inyong mga mabalahibong kaibigan. Ngayon naman, may tanong ako para sa inyo. Ano sa listahang ito ang meron na kayo sa inyong first aid kit? O baka mayroon kaming nakaligtaan? Isulat sa comments upang mabuo natin ang perpektong listahan ng magkasama.